Mga kaulam, kayo gay nagsikain na. Aba, ay tingnan ninyo yung aking pang-ulam na iyan. Isang kawaling, isang ano, isang kawang sabaw.
Nag
Luto ako ng tinola, ay aking itinodo ang isang buong manok. Dahil kakoy ang matitira ay babaunin ko sa Lunes at nang hindi na ako magluluto. Sa dami ng sabaw, ika ng nanay, daig pang ipanliligo ng bagong panganak. Akin na rin iniulam yung tira kong ginisang tuna nung isang araw. Naalala ko noon kami sa Batangas, bakit ang mga babae pag bagong panganak doon ay mga pagkaisang linggo o parang sampung araw yata ang ipinanliligo nila yung pinaglagaan ng dahon ng sampalok. Kahit yung mga bagong galing sa trangkaso gayon din, ang ipinaliligo namin noon ay magpapakulo ng isang kawang yung talbos ng sampalok, yung mura-mura pa na dahon, at siyang ililigo ng tatay sa amin. Una muna kami ay liliguan sa dagat pagka yung kami mga ubuhin at galing sa trangkaso. Palalanguyin muna kami yung babagong nasikat ang araw sa umaga. Tapos kami ay hindi babanlawan at nang tumiim daw yung alat sa katawan at yun daw ay mabisa. Tapos kinabukasan ng ililigo na sa amin ay yung pinagpakuluan ng dahon ng sampalok. Talaga naman pakiramdam ko sa aking katawan noon, maalat na'y maasim pa, daig pa sa aking adobo. Pero masabi ang halay talagang noon ay kami bihirang madoktor dahil doon sa pamamaraang iyon ng tatay sa amin. Ay sakala ang naman eh makakatikim ng merenda at saka ng mga, ng mga nilugaw na may native na manok kapag may trangkaso.
Ko.
Opo, pag walang trangkaso, hindi ka man lang makahigop ng mga Pepsi at merinda. Pag may bisita sa bahay, hahandaan ng mga soft drinks, nagtingin kami kung haring at may matira. Pagkakaalis ng bisita, taktak na walang awa sa bibig kahit dadalawang tulo ng merenda, yain na matikman laang. Kahigpit din nga ng buhay nung araw, pero mas gusto ko iyon noong, yung noon kaysa sa ngayon. Nakakatikim laang ng mansanas kapag Pasko, ng pansit kapag may birthday, at saka spaghetti, ang sauce na inilagay ay ketchup. Hinding hindi nakakatikim ng cake, kundi yung laang mamon na bibilhin doon sa bakery sa may buhay na sapa. Pag ang pangulam sa binalot sa iskol ay karne, pakiramdam ko noon ako'y mayaman ha. Basta't pag may handaan sa amin, may mga leche plan at saka mga buko salad, pakiramdam ko talaga kami ay mayaman. Pag ang pangulam sa binalot ay hotdog at saka itlog, talaga namang ikaw ay sikat na sikat sa iskol. Ang karaniwan na nakalagay sa binalot pagbukas, nagmamantikang pritong talong at pritong hawot. Noon pa man ay talagang hindi na ako nagamit ng kutsara. Kapag ang binalot ko ay sa, ba- sa dahon ng saging, nakakamay talaga ako sa iskol na nakain. Ako ay nagkukutsara lamang kapag ang baunan ko ay yung mga plastic na binibili. Yung mga Tupperware na may kasama ng plastic din na, na kutsara. Pero kapag ang baunan ko yung dahon ng saging na inilalaeb, ay ako sadyang nakakamay. Noon pala ah. Kasarap naman eh pag ang pangulam mo'y hawot tapos bibili ka ng isang tasang gulay sa kantin, talaga namang hagubhob na ang kain. Hindi Hindi nararanasan ng mga kabataan ngayon ang sarap ng buhay noong araw. Pag linggo, mangunguha kami, guyod kami, pangunguha ng dahon ng saging. Sa sagingan ng may sagingan, di man lang kami nagsasabi, di man lang kami nahingi. Basta na lang kami napitas ng mga dahon ng saging noon. Tapos ay ilalaib sa apoy, pagsabango naman. Tapos doon babalutin ang kanin. Idadapa ang hawot o pritong talong o kaya'y pritong isda. Kung anong, kung anong ulam ang mailuto sa umaga, idadapa yun sa kanin. Kaya naman yun ang gustong-gusto kong baunan ay dahil pag uwi sa hapon, wala na akong huhugasan. Sa school pa lamang itatapon na iyon. Ay pag ang baunan iyong binibiling mga Tupperware, pagdating sa hapon maghuhugas pa, ako'y doon tamad na tamad eh. Kami noon ay sagana sa isda dahil nga yan ang aming negosyo noon. Sa amin talaga binabagsak lahat ang isda sa buong laiya noon. Ay di kaya kadalasan ang pangulam ko ay pritong isda, tortang dulong, ganyan. Bihira akong magluto mag-ulam ng hawot noon. Kapag talagang tag-ulan, walang nanghuhuli ng isda, yan. Tsaka lamang ang aming pangulam ay hawot o kaya itlog. Kaya noon ay talaga namang ako'y sagana sa pangulam sa totoo lamang. Bago pag Sabado, Diyos ko puro de tambak ang labahin ng mga uniform. Pinakaayaw ko sa lahat labhan, yang mga medyas na maliliit, nakukusutin mo pang no na may walang washing machine. Diyos ko po, papunta pa kami ng ilog minsan, sunong ang palanggana. Pero kami ay bihirang payagan talaga na maglabas sa ilog dahil kami, kaya kami pinagawa ng gripo sa may gilid ng aming bahay. Dahil aayaw ng tatay na kami pupunta pa ng ilog. Kami naman noon ay inggit na inggit sa mga babaeng guyod, pailog at dalaan labahin doon. Ay, sasarap naman magchismisan sa ilog. Diyos ko po, sasarap pang kumain sa ilog kapag baon mo doon eh, mga ginisang balatong. Simula pa noon pala ang pinakaayaw ko na talagang trabaho sa bahay ang magtupi ng nilabhan. Ayaw ko talaga yan. Pwede na ako, ako na lamang ang maglalaba. Ako na lamang ang magkukusot. Ako na lamang ang magsasampay. Huwag na huwag lang ako ang magtutupi talaga ng nilabhan. Simula pa noon talaga yung pinakapaborito kong gawain sa bahay ang magluto. Ako talaga ay tagapagluto sa aming bahay noon. Ako na talaga ang chef saan man kami pumunta, saan man kami mapadpad. Noong nag-college na kami, ako pa rin ang chef sa boarding house. Itong pagdating ko dito sa Dubai, ako pa rin ang tagaluto sa bahay.